Isa sa nais tutukan ng bagong halal na Sangguniang Kabataan Federation President na si Armelia Kate Cruz ng bayan ng San Antonio, Nueva Ecija ang mabigyan ng sapat na atensyon ng mga kabataang may kapansanan, partikular na ang mga kapos sa pinansyal upang makapag-aral.
Recognition of Honorable Armelia Kate G. Cruz as the uh, duly elected Sangguniang Kabataan S K Federation President of the Province of Nueva Ecija and as official mem-, ex-officio member of the Sangguniang Panlalawigan of Nueva Ecija.
Pagtutuunan din anya nila ng pansin ang kalusugan ng mga kabataang persons with disability o kung anumang maaaring makatulong sa kanila upang sila'y mapabuti. Bilang third year Tourism Management student, ay sisikapin anya niya na magampanan ang kanyang tungkulin bilang leader ng mga kabataan sa lalawigan at maisakatuparan ang kanilang mga pinaplanong programa at proyekto sa kanyang kapwa kabataan. Baguhan man sa larangan ng politika, ay sisikapin anyang mas maging mahusay sa paglilingkod sa bayan at maging bukas sa mga dapat niyang matutunan.
So it is a rare privilege for an ordinary Kabataan member like me to be with the members of this august body. So although I am neophyte in the field of politics, I will assure each and every one of you that I will do my very best to live up to your expectations. And also, nagpapasalamat po ako sa ating butihing Governor, Honorable Oyie Umali, Vice Governor Doc Anthony Umali, at lalo na sa ating Mayor Arvin Salonga at sa majority ng mga Mayors of Nueva Ecija at sa inyo pong lahat, sa inyong tiwala at suporta na binigay niyo sa akin. Salamat po.
Winelcome naman si Armelia ni Vice Governor Anthony Umali at mga bokal sa forty-seventh Regular Session bilang bagong kasapi ng kapulungan ng Sangguniang Panlalawigan ng Nueva Ecija.
I-welcome po natin ang ating ah, bagong ah, ah, S K ah, President ng Federation ng ah, Lalawigan ng Nueva Ecija, Honorable ah, Armelia Kate B. Cruz. Palakpakan po natin.
Kasama si Jeremy Ramos, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.